Ano yan?
Ganda dito. Woohoo! May falls dito. Grabe ganda. May falls sa ilalim. Mamaw!
Hindi, ito mama.
Mamaw!
Saan ba to?
Ang ganda naman dito.
May, may, may entrance.
Taga saan po pala kami, ma'am?
May entrance? Ano? Sa taga Santa Rosa kami sila. May naliligo po dito? Malalim. Hmm.
Maputek namin nagiginto sa ulungan. <laughs>
Ay, ibig sabihin may mas malalim pa doon. Oo.
Ano na yun?
Tinabasang kasi oh, pumangit.
Kakainginin, ngani. Nataniman ng San Fernando.
Oh. Ha?
Yan, tingin.
Uy, yung day picture naman, day.
Sama ko na naman ng dalawang bulilit. Tatahakin naman ang landas ng Lusiana, Laguna. Please observe silence. Bawal daw pala maingay dito. Mahaba, oh. <laughs> Yeah, let's go. Yeah. <laughs> Naikot yung electric fan ng mag-isa, oh. Check it out. Ah, wala. Hindi naman naikot mag-isa. Sobrang, sobrang lakas ng hangin dito. Naikot mag-isa, oh. Electric fan. Yun na sila. Ito, pwede tayo mag-swing.
Bilhin mo ko.
Nang,
Oh, yan. Na lang.
hmm?
Ayan. Bilihin natin muna. Tsaka pagkatapos ng may.
Daming halaman dito. Kung sari-sari din. <clears throat> Ganda nito, oh.
Ayun.
Yun, ganda dun. Tara, explore natin.
Oo, ganyan na ako. Gusto ko magkabahay pero ayoko pinakamalaki. Takot ako.
Aral ka mabuti.
Kasi pag ako mag-isa papatay ng ilaw, tatakbuhin ko talaga hanggang taas.
Matanda ka na nun. Hindi ka natakot sa bagay-bagay. Ganda nun, ah.
Okay, kung sa baba. Ah,
Tara na, let's go!
saan mo ba? Tapos na yan.
Tara!
Picture mo ko.
May bamboo tunnel dito.
Naririnig mo yun?
Ayun yun, oh.
Wind chime.
Hmm. Wala na pala. Tapos na.
Ayun. Hindi lang.
Ayun sila, oh.
Saan?
Ayun. May kainan din dyan?
Ano ko?
Ano yan? No? May ano?
May
Parang malaking kawa tapos pwede ka mag-swimming.
huh? Ano to? Dance? Papatingnan mo, dance.
Oh. Bamboo.
Tapos nasira ko.
Bamboo tunnel.
Papakita natin mamaya kay Mama.
Ang ganda pala dito.
Oy! Let's dig in.
Ano yan?
Loretta.
Beef nga ni. Ayan, tanggalin mo nga yung ano mo.
Happy birthday!
Ano to? Yung pinggan. Diba, di ko na alam.
Liam, cute na ikaw. Ang gaganda ng bahay dito, oh.
Kala ko sasabihin kita, sarap magka-iPhone.
Pag may isa ka niyan. Naku.
Kala ko inaparentahan yung mga kubo.
Pwede man din mag-rent.
Ano ba?
Masarap na makakain ng rice.
Habang kumakain ka dito, dinig mo yung agos ng ilog.
Hindi kumakain ng rice. Ito ang lasang Ano
Masarap na makakain ng rice. Hindi kasi white rice.
Ngayong buwan.
Eh, di kumain ako rice.
Go! Ano yun? Okay, dance, dance! Dance, anak. Go! Tatlo kami, babe.
Okay.
Left, right, tatlo, bilis. Bilis.
Okay.
Go, bilis. One, two, three, go, dance. Kala ko ba picture tayo?
<laughs> Ay, wala, wala.
Wala.
Wala rin. Liam!
Magaling yung mga kasama ko sumayaw.
Ante, sana.
Doon sa Palawan, ang dami ng agaw pa ng ano.
Ano alpaca?
Asan na? Wala na.
I want to go there.
Later, kaya
Pupuntahan namin yung unggoy. May nakita kami unggoy.
Tito Steven!
sa kanila ata yan.
Yeah.
<laughs>
Give me this. Give me that. Steven! Give me that. Tito sa...
Tingnan mo yung si... Baka kunin ng unggoy.
Go, go, let's go!
Run!
You will be a monkey. No! There, oh! Huh? You see that? Huh? There, oh! Oh, yeah.
Ano?
Yeah, I don't want monkey. Hi!
O, tabi, may motor. Steven, anong ginagawa mo dyan, Steven? <laughs> Babay ka na doon.
Hindi mo lang makakita ng ganun, Papa, ng totoo.
No?
Na malapit sa tree. Ay, sino sa may glass.
Parang inisip mo talaga, gagana sa ano doon.
Birthday sa Ocean Park. What? Tigwa one only.
Hmm, nagtiting ako. Parang tanga ko eh.
<laughs>
Ayun, no, isa. You give them one each.
You give them, you give them. One each.
One for you.
Uh, hold, you hold.
One for the other
Uh,
Tabi, tabi.
one. And one for the girl.
Thank you po.
one for ate. Bye-bye.
<laughs> Saan bahay niyo? Pumapasok kayo sa school?
Oh my God!
Ha?
Ay, wala.
Ay, dalawa. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Follow me, guys.
Saan bahay niyo? Ang layo naman.
Sino eight?
Follow me, guys.
Kapatid kayong tatlo? Ah?
Follow me, guys.
Follow me, guys.
One daw. Asan ang mama niyo?
Eto, ilan taon na siya?
Ay, lang ni Chloe isa na.
Parang kay Liam yan. Mga po.
Parang dagat na yung lugar dito. Puno na ng tubig ang daanan. Grabe yung baha dito. Tirik na tirik yung araw. Lubog. Walang hiya mo. Dito naiipon yung tubig, oh. Kaya dito kami dumadaan sa gilid. Lala. Lalim. Dito malalim, oh. Sa gilid, mababaw lang. Kaya nakakadaan yung sasakyan. Ito, sisiw lang, oh. <laughs> Wawa naman ang handa eh.
Okay.
Andoks.
Oh my gosh, it's almost.
Happy birthday! Liam, kanta na Liam.
Yam kanta.
Happy birthday to you.
Oh my gosh.
Ang sausawan.
Almost
Wawa. Andoks ang handa.
Ka-video pa eh.
Gala ka naman.
Palibasa, naka-iPhone eh.
Baliktaran mo yung cellphone mo.
Sana all.
Ha?
Wawa naman. Handa yan. Manok lang. Tapos kanin na madaming itim.
Picture mo ako. Happy birthday.
Iyak eh.
Happy birthday. Sing happy birthday to mama.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Mama.
May sabog pa eh.
Anong wish mo, Liam?
Wish Pocky strong.
Wish for mama.
I wish pretty makeup.
Fifty makeup.
Wish pretty ano?
Makeup.
Hmm.
Wish pretty mo si mama.
Ikaw, ano wish mo?
Happy birthday.
Wish Pocky strong.
Happy birthday.
Happy birthday.
Hmm, ako subo. Sarap pa naman kasi talaga ng ulam.
Dito yung coke.
Hindi ka na makabati eh.
Saka iti masabog kanyan.
Sarap ng handa eh. Manok.
Ah, apaw-apaw yan ah. Grabe oh. Nakan, konti lang. Birthday girl, ice cream at manok lang ang handa. Kawawa naman.
Vlogger.
Meow, meow, meow.
Kahit ako mag pag magkasama.
Sino?
Mag magkasama yung dalawa. <laughs>
Sarap oh.
So, ayan lang naman guys.
Abe.
Ah, ayos ang hihina nyo. Tingnan mo, ang hihina nyo.
Nakagwapo pala to.
Tingnan nga, boy.
Hmm.
Oo nga, no? Oo nga, no? Maputi mukha ko, eh, oh. Ay, ayos.
Paputi ng mukha.
Pa, pag dito, mukha akong usbaw, eh.
<laughs>
Pagkagamit ng mukha akong usbaw.
Baka nga, mas sa Android.
Android.
<coughs>
Mukha akong ano.